Ako lang nasulayan na gyud ako ng kaagi nako lang na kanabang wala jud ko poder sa ako ang mama lang kay kaluha. Ato ko ni akong iyaan si Esther, ni Nanay Petra. And then pagkaminyo gid sa ako ang ano man gid dito kong Nanay Petra. Then si Mama Esther may gabantay. Then pag minyo ni Mama Esther dito na pud giadto ni ating pasa-pasa ba lang. And then pag eskwela na ako, problema jud ko kaya ng mga eskwelahan lang kay buguon ba ko lang. Kan kay pakaulaw lang ay kana bitang tungod sa akong kabugo maulawan in taon ko lang. Kana bitong ingnon na lang ka sa maestra na unsaon ka pagpasar. Then pag abot nako sa balay sa akong gipuy-an, puro ra ingon na maay sus, makapurdoy ning bataan nako, ano ba? Makapurdoy ning bataan nako kay may lang mo alimay inig katigulang magana ba. Taganay mo palit. Wala jud ko'y panti-panti sa una akong panti, lawlaw lang buslot. Kay dili man jud ko palitan lagi ana niya. And then ato to madalaga wala na jud ko maulaw, mangayo jud ko niya mo musukol ko, musukol jud ko. Musukol, crowded ba? Gubot jud, gubot jud lang na walay gugma ba. Parang uhaw jud ko sa gugma lang ba. Then makita na ko sa ubang mama na pinangga kay ilahang magpanuban sa silang mama with halbidta ng kamot, ako wala. Mama ibog ko ba, bata pa ko ato, di na ako kalimtan. And then pagkahuman na lang, pagkaminyo na ko na agian po na ako ang bulag. Reject, ano ba? Di na ako masabtan. First time na ako, first time, first love na ako akong bana, wala siya jud, wala jud ko kauyab og lain. So di ko ka-adjust. Kupot, di ko ka-adjust. Pagka-fix lagi, di lang ko masulti ang tanan lang. Makaingon karon gibuhi ra ko, I don't, murag karon bitaw lang, uy, di ko mahadlok na og di na ko buhion. Kapoy magsilang ang kahadlok lang.